Oops. <laughs> Nahulog. Meron tayo ditong iba't ibang klase ng cheese. Iba't ibang klaseng flavor ng nitong cheese. Kaya lang medyo busog na ako ngayon kasi kumain ako ng grapes. Alam nyo ba na yung grapes saka cheese bagay partner sila? Meron itong flavor na sili, tapos Sahne, ano ba sa English yung Sahne? Kalimutan ko na. Salami, tapos itong Würzig, yung may flavor na, tapos salami. Kinain ko na yung itong sili, yung chili. Masarap siya. Kaninang umaga. Pero magta-try pa rin tayo dito. Para ito, ano kaya? Ito na lang. Parang whipped cream itong Sahne sa English. Hindi ko lang sure ha. Minsan kasi nakakalimutan ko yung mga words sa English. German to English. Yan, kulay puti siya, oh. Lambot. Ang bango. <laughs> Nagme-melt siya sa dila. Sarap.